Isang malakas na pagbagsak, isang maputlang mukha, at ang hiyaw ng isang flight attendant, sa gitna ng kalmadong biyahe, biglang naging pugad ng kaguluhan ang isang eroplano. Ngunit sa sandaling iyon ng matinding pangamba, isang ordinaryong Filipina, na may pasanin ng buhay at puso para sa kanyang pamilya, ang gagawa ng isang bagay na magpapamangha sa lahat. Ang gawaing ito ng kabutihan ay magbubukas ng pinto sa isang kapalaran na hinding-hindi niya inakala. Sa bawat pag-ikot ng gulong ng maleta sa malamig na sementadong sahig ng Pearson International Airport sa Toronto, naramdaman ni Maria ang halo-halong emosyon. Pagod, pag-asa, at ang matinding pangungulila. Siya si Maria Reyes, isang registered nurse na may mga kamay na sanay sa pag-aalaga at pusong puno ng sakripisyo. Ngayon, pauwi siya sa Pilipinas, kahit panandalian lang, ang kanyang taunang pilgrimahe pabalik sa lupang sinilangan, sa kanyang mga anak. 6 na taon na si Maria sa Canada, nagtatrabaho bilang caregiver para sa matatanda. Ang bawat umaga niya ay nagsisimula sa dilim, sa pagtunog ng alarm bago pa man sumikat ang araw. Pagkatapos ng maikling pagdarasal, ihahanda niya ang kanyang kape at pandesal, na madalas ay malamig na dahil sa lamig ng hangin. Mula alas 6 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi, ang kanyang mundo ay umiikot sa pag-aalaga kay Aling Susan, isang mabait na 80 taong gulang na ginang na may Alzheimer's. Pinapakain niya ito, nililinis, kinakausap at pinapatulog. Ang bawat kilos ay may pag-iingat at pagmamahal, tulad ng pag-aalaga sa sarili niyang ina. Ang lahat ng pagod niya, ang bawat sentimong kinikita niya, ay para sa kanyang dalawang anak sa Pilipinas, si Lito, ang panganay na nasa kolehiyo na, at si Nena, ang bunso na nasa high school pa lamang. Sa tuwing nagva-video call sila, nakikita niya ang paglaki ng mga ito, ang pagbabago ng kanilang boses, ang pag-asa sa kanilang mga mata. Pero kasabay nito ang kirot ng pagiging malayo. "Ma, kailan ka po uuwi?" ang madalas na tanong ni Nena, na halos gawing iyak ang kanyang bawat paghinga. Si Lito naman, kahit mas matanda na, ay halata pa rin ang pangungulila sa boses tuwing nagtatanong tungkol sa matrikula o sa bagong sapatos na kailangan niya. Pinipilit ni Maria na maging matatag, na ngumiti, kahit na ang puso niya ay parang pinipiga. Ang kanyang sariling kwarto sa boarding house ay simple, walang palamuti, tanging larawan ng kanyang mga anak sa bedside table ang nagbibigay buhay. Ito ang kanyang santuwaryo, kung saan madalas niyang dinidibdib ang kanyang pangungulila, umiiyak ng tahimik sa gabi habang binibilang ang mga araw bago ang kanyang pag-uwi. Bawat dolyar na pinapadala niya ay may katumbas na sakripisyo. Naiiwasan niya ang mga kainan sa labas, mas pinipili ang pagluluto sa bahay. Ang kanyang mga damit ay luma na, ngunit malinis at plansado. Ang kanyang mga pangarap ay hindi para sa sarili, kundi para sa mga anak niya, ang makita silang makatapos ng pag-aaral, magkaroon ng magandang kinabukasan, at higit sa lahat, ang makasama sila ng tuluyan.
Ang biyaheng ito ay isang maliit na oasis sa kanyang disyerto ng pangungulila, isang maikling pahinga bago bumalik muli sa kanyang realidad bilang isang OFW sa loob ng eroplano, habang nakasandal ang ulo sa bintana at pinagmamasdan ang mga ulap. Ipinikit niya ang kanyang mga mata, umaasa na sa pagkakataong ito, masusulit niya ang bawat segundo kasama ang kanyang mga pinakamamahal. Ang kalmado at tahimik na simula ng biyahe ay biglang ginambala. Isang matinis na hiyaw ang umalingawngaw mula sa seksyon ng first class sa unahan ng eroplano. "May nag-collapse po. Kailangan po namin ng tulong medikal." Agad na kumalat ang kaba, parang alon na bumabalot sa buong cabin. Nagtayuan ang ilang pasahero, ang kanilang mga lieg ay humahaba sa pagtatangkang makita ang pinagmulan ng kaguluhan. Nagkatinginan ang mga flight attendant, ang kanilang mga mukha ay puno ng pag-aalala. Si Maria, na nakaupo sa kanyang upuan sa economy, ay agad na napabalikwas. Ang kanyang puso ay kumabog ng mabilis, hindi sa takot, kundi sa isang likas na instinct, ang instinct ng isang nurse. Mula sa kanyang pwesto, nakita niya ang pagkakagulo sa first class. Mayroong isang matandang Amerikano, halatang mayaman sa ayos ng kanyang mamahaling suit at relo, na nakahandusay sa pasilyo. Maputla ang kanyang mukha at ang kanyang mga mata ay nakapikit. Ang kanyang kasama, isang babaeng nasa gitnang edad na mukhang personal assistant, ay nagpapanik na hinahawakan ang kanyang balikat. "May doktor po ba sa eroplano?" tanong ng isang flight attendant, ang boses ay nanginginig. Mayroong ilang sumagot, "Mayroon po akong first aid training, OB ako po ay EMT." Ngunit nang makita ni Maria ang pagtatangka ng dalawang pasahero na simulan ang fee, napansin niya agad ang kanilang kawalan ng pamilyaridad sa tamang teknike. Mabilis nilang inilalagay ang kanilang mga kamay sa maling posisyon at ang kanilang pagpihit ay mahina at hindi sapat. Ang mga flight attendant naman ay abala sa paghahanap ng medical kit at AED. Ang kanilang mga kilos ay mabilis ngunit disorganisado dahil sa matinding stress. Naramdaman ni Maria ang pagtulak sa kanyang kalooban. Bilang isang Pilipino, sanay siyang maging mapagkumbaba, hindi mahilig gumitna sa kaguluhan. Ang ihiya o pagkamahiyain ay malalim na nakaugat sa kanyang pagkatao. Sino siya para manghimasok? Ngunit sa kabilang banda, bilang isang nurse, alam niya na bawat segundo ay mahalaga. Ang nakikita niya ay isang buhay na nasa panganib at ang kanyang propesyonal na obligasyon ay mas matimbang kaysa sa kanyang sariling pagkamahiyain. Ang kanyang mga kamay ay parang nangangati na kumilos upang gumawa ng tama at sapat na pagpigil sa pagdaloy ng buhay. Ang kanyang puso ay pumipintig ng mabilis, hindi lang sa kaba, kundi sa isang matinding pagnanais na makatulong. Ang sandaling iyon ay isang pagsubok sa kanyang pagkatao, ang kanyang kabutihang loob at pakikipagkapwa-tao ay tinatawag sa gitna ng kagipitan.
Walang pag-aalinlangan, o marahil ay mayroon pa ring bahagyang pag-aalinlangan na nilabanan, tumayo si Maria. Ang kanyang mga paa ay kusang lumakad patungo sa first class, ang kanyang buong pagkatao ay nakatuon sa isang layunin, ang iligtas ang buhay. "Nurse po ako," sabi niya, ang boses niya ay malakas at malinaw, nakagulat maging sa kanyang sarili. Ang mga flight attendant, na nakikita ang determinasyon sa kanyang mga mata, ay agad na nagbigay daan. "Ma'am, tulungan niyo po kami," sabi ng isa, ang boses ay puno ng pag-asa. Lumuhod si Maria sa tabi ng lalaki. Agad niyang sinuri ang pulso sa leeg. Walang maramdaman. Agad niyang tiningnan ang paghinga. Walang galaw. Agad niyang inilagay ang kanyang dalawang daliri sa likod ng dila ng lalaki upang suriin ang airway, malinaw. Kailangan niya ng agarang aksyon. "Clear the area. Kailangan ko ng espasyo," utos niya, ang boses niya ay may otoridad na hindi karaniwan sa kanyang mapagkumbabang pagkatao. Naging tahimik ang kaguluhan. Ang mga pasahero ay umatras, nagbigay daan, nakatingin ng may pagkabigla at pag-asa. Inalis niya ang mga unan at kumot sa paligid ng lalaki. Agad niyang siniguro na ang kanyang posisyon ay tama, ang kanyang mga kamay ay nakalock, ang kanyang mga braso ay diretso. Nagsimula siyang gawin ang chest compressions, ang bawat pagpisil ay may kasamang lakas at determinasyon. Ang bawat pagpisil ay may ritmo, tulad ng isang metronome na nagbibigay gabay sa buhay. 1 and 2 and 3 and 4. Mahina niyang binibilang, ang kanyang mga mata ay nakatuon sa dibdib ng lalaki, nagbabantay sa bawat galaw. Ang pawis ay nagsimulang tumulo mula sa kanyang noo, ngunit hindi niya ito pinansin. Ang kanyang isip ay nakasentro lamang sa pagpapanatili ng daloy ng dugo sa utak ng biktima. Narinig niya ang boses ng flight attendant na nagpapanik, "Nasaan na ang AED?" Agad na itinuro ni Maria kung saan nakalagay ang pads. "Ilagay niyo dito, sa dibdib. I-connect niyo." Ang kanyang mga direksyon ay malinaw at tumpak. Nang marinig ang automated voice ng AED na nagsasabing "shock advised," agad niyang iniutos, "Clear." Agad na umatras ang lahat. Isang kuryente ang dumaan sa katawan ng lalaki, ngunit nanatiling walang buhay. Bumalik si Maria sa compressions. Hindi niya pinansin ang pagod. Hindi niya pinansin ang takot. Ang kanyang isip ay napuno ng mga alaala ng kanyang mga anak, si Lito at Nena. Kung hindi niya susubukang iligtas ang buhay na ito, ano ang sasabihin niya sa kanyang sarili? Ang kanyang pagmamahal sa kanyang propesyon at sa kanyang kapwa ay nagbigay sa kanya ng lakas.
Ang bawat pagpisil ay isang pagdarasal, isang pag-asa na ang buhay ay mananatili. Ang mga pasahero ay nanatili sa kanilang mga upuan, tahimik at nakatitig sa kanya, ang kanilang mga mukha ay puno ng pagkabigla at paghanga. Hindi nila inakala na ang isang simpleng Filipina ay magiging ganito kapropesyonal at kalakas. Sa sandaling iyon, si Maria ay hindi lamang isang nurse, siya ay isang bayani. 5 minuto. 10 minuto. Ang oras ay tila tumigil sa loob ng eroplano. Ang bawat segundo ay isang pakikibaka sa pagitan ng buhay at kamatayan. Patuloy si Maria sa walang sawang paggawa ng chest compressions. Ang kanyang mga braso ay nagsimula ng manghina, ang kanyang balikat ay kumirot, ngunit ang kanyang kalooban ay hindi bumibigay. Ang pawis ay tumatagaktak sa kanyang noo, lumalabo ang kanyang paningin, ngunit nananatili siyang nakatuon. Ang kanyang hininga ay humihingal, ngunit ang bawat pagpisil ay may kasamang pag-asa. Narinig niya ang boses ng flight attendant, "May pulso na po. Mahina, pero may pulso." Isang malalim na buntong hininga ang lumabas sa bibig ni Maria, isang hininga ng matinding pagod at kaluwagan. Ngunit hindi siya huminto. Patuloy niyang binantayan ang pulso, ang kanyang mga mata ay nananatili sa mukha ng pasyente. "Kailangan po ng oxygen. At kailangan natin ng agarang emergency landing sa pinakamalapit na ospital," utos niya, ang kanyang boses ay mahina ngunit matatag. Inilagay ng isang flight attendant ang oxygen mask sa mukha ng lalaki. Si Maria naman ay patuloy na binantayan ang kanyang pulso at kulay ng balat. Dahan-dahan, ang maputlang kulay ng lalaki ay nagsimulang magkaroon ng kaunting buhay. Ang kanyang labi ay nagsimulang magkaroon ng bahagyang kulay rosas. Nag-umpisa na siyang huminga ng bahagya. Nagsimulang magsalita ang flight attendant sa intercom, nag-aanunsyo ng emergency landing sa Narita, Japan. Nagpakalat ng impormasyon sa mga pasahero, hiniling sa lahat na manatiling kalmado. Ang tensyon sa loob ng eroplano ay dahan-dahang nawala, napalitan ng pag-asa. Ang mga pasahero, na kanina ay nanatiling tahimik, ay nagsimulang magbulungan, ang kanilang mga boses ay puno ng paghanga sa ginawa ni Maria. Sa tabi ni Maria, ang personal assistant ng lalaki, na si Miss Eleanor Vance, ay lumuhod din, ang kanyang mga mata ay puno ng luha ng pasasalamat. "Hindi ko po alam kung paano kami magpapasalamat sa inyo," sabi niya, ang boses ay nanginginig. "Si Mr. Thompson po ay, siya po ay napakahalaga sa amin." "Gagawin ko lang po ang aking tungkulin," tugon ni Maria, ang boses ay mahina pa rin sa pagod. Ngunit sa kanyang puso, mayroong kakaibang init na nagkakalakip. Isang koneksyon ang nabuo, hindi sa pamamagitan ng salita, kundi sa pamamagitan ng aksyon. Sa mga sandaling iyon, si Maria ay hindi lamang isang nurse, siya ay isang anghel, isang tagapagligtas. Naramdaman ni Miss Vance ang dedikasyon at kabutihan ni Maria, at sa mga sandaling iyon, nagsimula siyang magkaroon ng malalim na paggalang sa babaeng ito na tila walang kibo, ngunit may lakas na walang katulad.
Makalipas ang ilang sandali, lumapag ang eroplano sa Narita International Airport. Agad na sumalubong ang mga paramedics. Dinala si Mr. Thompson sa pinakamalapit na ospital at sumama si Maria. Hindi niya kayang iwanan ang pasyente hangga't hindi niya ito nakikita na ligtas. Sa emergency room, patuloy niyang inalalayan ang mga doktor at nurse, nagbibigay ng impormasyon tungkol sa kanyang kalagayan bago siya mawalan ng malay. Pagkatapos, naghintay si Maria sa waiting area, ang kanyang mga kamay ay nanginginig sa pagod at stress. Ilang oras ang lumipas. Sa wakas, lumabas ang isang doktor at sinabing stable na si Mr. Thompson. Nagising na ito at kahit mahina pa, ay nakakapagsalita na. Agad na nagtanong si Mr. Thompson kung nasaan ang babaeng nagligtas sa kanya. Si Miss Vance, na kanina pa nakaupo sa tabi ni Maria, ay mabilis na pumasok sa kwarto ng kanyang boss. Ikinuwento niya ang tungkol kay Maria, ang kanyang propesyonalismo, ang kanyang dedikasyon, at ang katotohanang siya ay isang Filipina nurse na nagtatrabaho sa ibang bansa para sa kanyang pamilya. "Hanapin mo siya, Eleanor," utos ni Mr. Thompson, ang kanyang boses ay mahina ngunit may matinding pagnanais. "Kailangan kong makilala ang babaeng ito." Nang pumasok si Maria sa kwarto ni Mr. Thompson, naramdaman niya ang kaba. Nakita niya ang lalaking kanina lang ay halos mawala ng buhay, ngayon ay nakaupo sa kama, maputla pa rin ngunit may ngiti sa kanyang mga labi. "Maria," sabi ni Mr. Thompson, ang kanyang mga mata ay nanliliwanag. "Maraming salamat. Iginagapang mo ang buhay ko." Nagulat si Maria sa kanyang pagkabigla. "Wala po iyon, sir. Tungkulin ko po bilang nurse," tugon niya, ang boses niya ay mahina at nahihiya. "Hindi lang ito tungkulin, Maria," sagot ni Mr. Thompson, umiling. "Ito ay higit pa roon. Ang iyong lakas, ang iyong pagtitiyaga, ito ay isang bagay na bihirang makita. Alam kong nurse ka, Eleanor told me. Pero alam ko rin na may pamilya ka sa Pilipinas, tama ba?" Napakagat-labi si Maria. "Opo, sir. Mayroon po akong dalawang anak. Si Lito at si Nena. Nagtatrabaho po ako dito para sa kanila." At sa sandaling iyon, inilabas ni Maria ang lahat ng kanyang pasanin, ang kanyang mga pangarap, ang kanyang paghihirap bilang isang if. Ikinuwento niya kung paano niya sinisikap na pagkasasyahin ang kanyang sahod, kung paano niya namimiss ang kanyang mga anak, at ang pangarap niyang makauwi na sa Pilipinas para makasama sila ng tuluyan. Ang kanyang mga mata ay nagkaroon ng bahagyang luha habang nagkukwento. Nakikinig si Mr. Thompson ng buong atensyon, ang kanyang mga mata ay puno ng pag-unawa at paghanga. Hindi siya nagsalita, tanging ang kanyang ekspresyon lamang ang nagpapakita ng kanyang pagkahanga sa katatagan at pagmamahal ni Maria. Noon lamang niya naunawaan kung gaano kalaki ang sakripisyo ng isang ina para sa kanyang pamilya. Hindi niya inakala na ang kanyang buhay ay maililigtas ng isang babae na may napakalalim na kwento ng sakripisyo at pagmamahal.
Si John Thompson, na bihirang magtiwala sa sinuman, ay naramdaman ang purong kabutihan ng puso ni Maria. Nakita niya hindi lamang ang kanyang mga kamay na nagligtas sa kanya, kundi ang kanyang kaluluwa na puno ng kabaitan. Matapos ang mahabang pag-uusap, bumuntong hininga si Mr. Thompson. Ang kanyang mga mata ay nanliliwanag, puno ng emosyon. "Maria," sabi niya, ang kanyang boses ay mas malakas na ngayon. "Hindi ko alam kung paano ako magpapasalamat sa iyo. Ibinigay mo sa akin ang ikalawang pagkakataon sa buhay. At dahil doon, gusto kong ibalik ang pabor." Kinabahan si Maria. Ano ang ibig sabihin ni Mr. Thompson? "Gusto kong tulungan ka, Maria, sa paraan na magpapalaya sa iyo sa iyong mga pasanin. Tutulungan ko ang mga anak mo na makatapos ng pag-aaral hanggang kolehiyo. Hindi lang matrikula, kundi lahat ng gastusin. Sila ay magkakaroon ng pinakamahusay na edukasyon na kaya kong ibigay." Hindi pa natatapos si Mr. Thompson, ngunit unti-unti nang bumabagsak ang luha sa mga mata ni Maria. "Bukod pa rito," patuloy ni Mr. Thompson, "gusto kong magtatag ng isang trust fund para sa kanilang kinabukasan. Para hindi na nila maranasan ang hirap na dinanas mo. At para sa iyo, Maria," huminto siya sandali, ang kanyang mga mata ay nag-aalab sa determinasyon, "gusto kong bigyan ka ng sapat na donasyon para makabalik ka na sa Pilipinas. Para makasama mo na ang iyong mga anak nang hindi na kailangan pang magtrabaho sa ibang bansa." Hindi na napigilan ni Maria ang kanyang luha. Nag-unahan ang mga ito sa pagdaloy sa kanyang pisngi, mainit at puno ng pasasalamat. Ang kanyang mga kamay ay nanginginig, hindi sa pagod, kundi sa matinding emosyon. Ito ang pangarap niya. Ito ang pangarap ng bawat Ducey. Ang makauwi at makasama ang pamilya ng walang alalahanin sa pinansyal. "Sir. Sir Thompson." "Opo. Maraming maraming salamat po," ang tanging lumabas sa kanyang bibig, ang kanyang boses ay garalgal sa pag-iyak. Halos hindi siya makahinga sa tindi ng pasasalamat. "Hindi ko po alam kung paano po ako magpapasalamat sa inyo," dagdag niya, halos hindi na maintindihan ang kanyang mga salita. Naramdaman niya ang bigat na kanina pa niya dinadala sa kanyang mga balikat na biglang lumipad. Ito ay hindi lamang tungkol sa pera, ito ay tungkol sa kalayaan. Kalayaan na yakapin ang kanyang mga anak araw-araw. Kalayaan na makita silang lumaki. Kalayaan na maging isang tunay na ina muli. Ngumiti si Mr. Thompson. "Ang pagpapasalamat ko sa iyo, Maria, ay mas malaki pa. Binigyan mo ako ng pangalawang pagkakataon sa buhay. Ito ang paraan ko para magpapakita ng aking pagpapahalaga."
Isang simpleng Filipina na nagpakita ng kabutihang loob at lakas. Hindi ko iyon malilimutan. Sa sandaling iyon, ang kanilang pagkakaiba sa estado at pinagmulan ay naglaho. Nanatili ang isang malalim na koneksyon, isang pagpapahalaga sa pagitan ng dalawang kaluluwa na pinagtagpo ng tadhana. Ang bawat salita ni Mr. Thompson ay tumatago sa puso ni Maria, nagbibigay ng pag-asa at pagmamahal. Ito ang pangarap na hinding-hindi niya inakala na magkakatotoo. Makalipas ang ilang linggo, bumalik si Maria sa Pilipinas, hindi na bilang isang OFW na may pusong mabigat, kundi bilang isang ina na may pusong punong-puno ng kagalakan at pag-asa. Sinalubong siya sa Ninoy Aquino International Airport ng kanyang mga anak, sina Lito at Nena, na halos magtatalon sa tuwa. Mahigpit na yakapan, iyakan, at tawanan ang bumalot sa kanilang muling pagkikita. Sa wakas, ang pamilya ay muling nagkasama, at sa pagkakataong ito, walang taning ang kanilang pagsasama. Sa tulong ng pondo mula kay Mr. Thompson, hindi lang natapos ng kanyang mga anak ang kanilang pag-aaral nang walang pinansyal na alalahanin, nagtapos si Lito ng civil engineering at si Nena naman ng nursing. Naging matagumpay sila sa kanilang mga napiling propesyon, dala-dala ang inspirasyon ng sakripisyo ng kanilang ina. Para naman kay Maria, ginamit niya ang bahagi ng donasyon ni Mr. Thompson upang buksan ang isang maliit na community clinic sa kanilang bayan sa Malitbog, Northern Mindanao. Ito ay isang simpleng klinika na may ilang kwarto at isang maliit na waiting area, ngunit ito ay puno ng pag-asa. Dito, ipinagpatuloy niya ang kanyang pagmamahal sa pagiging nurse, naglilingkod sa kanyang mga kababayan ng walang pag-aalinlangan. Nagbigay siya ng libreng konsultasyon sa mga kapuspalad, nagbahagi ng kaalaman sa kalusugan, at nagsilbing inspirasyon sa buong komunidad. Ang kanyang kwento ay kumalat sa buong bayan, isang patunay sa kabutihang loob, sa bayanihan, at sa di inaasahang bunga ng pagiging matulungin. Si Maria ay naging isang lokal na bayani, isang simbolo ng pag-asa, at isang paalala na ang maliit na gawa ng kabaitan ay maaaring magdulot ng malaking pagbabago. Patuloy siyang nakikipagpalitan ng liham kay Mr. Thompson. Hindi ito tungkol sa negosyo o anumang obligasyon, kundi isang tunay na pagkakaibigan na nabuo sa gitna ng isang krisis. Si Mr. Thompson ay regular na nagtatanong tungkol sa progreso ng klinika at sa kalagayan ng kanyang mga anak. Minsan, nagpapadala pa nga siya ng mga gamit o kagamitan para sa klinika. Ang kwento ni Maria ay isang patunay na ang tadhana ay may kakaibang paraan upang pagsamahin ang mga tao at na ang pinakamalaking yaman ay hindi sa pera, kundi sa puso. Ang kanyang buhay ay isang patunay na ang tunay na kabutihan, ang kabutihang loob, na likas sa puso ng isang Pilipino, ay laging nagbubunga ng mas malaking kabutihan at na ang koneksyon ng tao ay maaaring lumampas sa anumang hangganan.
Sa bawat ngiti ng isang pasyente sa kanyang klinika, sa bawat yakap ng kanyang mga anak, naramdaman ni Maria ang kaganapan ng kanyang pangarap. Ang kanyang kwento ay isang paalala na sa gitna ng lahat ng hamon, ang pag-asa at ang pagmamahal ay laging mananaig. At na ang isang simpleng gawa ng kabaitan ay maaaring magpabago ng buhay, hindi lang ng isang tao, kundi ng maraming tao.